Hi guys! So ayan, back to basic tayo. Ang dami na naman nagko-comment sa akin ng guys sa mga video ko. So welcome kayo guys sa Good Deeds Agency. Paano mag-apply? Ganito lang, i-chat nyo lang ako ng how interested apply dito sa aking FB na to guys. Hanapin nyo lang yung official account ko na Jenny Olimba na may blue badge. Ayan guys, blue badge. Kasi guys, pag sinabing blue badge, ako lang yung legit na account ng Jenny Olimba. Okay? Nag-iisa lang yan, B. Kaya wag ka nang malito. Kasi guys, sinasabi ko palagi to yung blue badge. Sinasabi ko palagi yung mga ganyan guys na kung saan kayo mag-apply, saan nyo ako kontakin, gusto nyo makapasok sa Good Deeds Agency, i-chat nyo lang ako dyan sa FB na yan. Kasi guys, dito lang ako kumakausap sa mga gustong mag-apply, gustong makapasok sa agency, and gustong maging member guys sa Good Deeds Agency. And welcome kayo lahat dito. Just provide lang ng mga to, okay? Yung kailangan namin dito is kailangan may valid ID ka na may birthday. Number 2 is may GCash or ATM ka para sa sahod. And make sure muna naka-wifi ka, B. Kasi ang dami nag-apply ngayon sa amin na puro data-data lahat sila. So, nireject ko sila kasi guys, alam nyo ba, one of the requirements kasi yan na naka-wifi kayo. Kasi kapag hindi kayo naka-wifi, sayang. Guys, alam nyo, pagsikapan nyo na mag-wifi kayo kung gusto nyo pasukin yung pigbibigo, mundo ng Bigo guys. Kasi one of the requirements nga yan, B. Tsaka live streaming to. Live streaming. So, kailangan natin dito malakas internet. So, ayun lang. And make sure mo lang na 18 years old ka pataas para pasok ka talaga dito sa Bigo Live. At saka di naman mahirap dito kumita kasi alam nyo ba guys, tuturuan ko kayo. Ako po ay isang agency manager ng Good Deeds Agency. Tuturuan kayo dito sa Bigo Live app. Paano gamitin, paano kumita. Kaya huwag kayong mailang magtanong or whatsoever na kung ano pa ang gusto nyo matutunan. Kasi nakita nyo naman, saan nyo ko nakita sa social media is lagi ako nagtuturo. Ano pa kaya kapag under na kayo dito? O, diba? So, yun lang. Comment for more and follow for more sa mga gustong mag-apply. I-chat lang again ako dito sa aking FB na How Interested Apply. Bye! See you on my chat box!